Hi, Tita. 2024 nung dumating ang opportunity sa akin. Ang dali kong kumita ng malaking pera sa online hustle ko. Pero dahil sa kagustuhan kong mas yumaman pa, nag-start akong magsugal. Iniisip na mas dadami pa ang pera ko at magiging super rich ako. Pero sa huli, bumalik lang ako sa kahirapan. Natalo ako ng halos $90,000. Maliit lang siguro yan sa US dollars, pero sa bansa natin, kung saan sa Pilipinas, 5 million plus na yan. Sana nakabili na ako ng properties, nakapagpatayo ng multiple businesses at nabubuhay ng komportable sa edad na 24. Ngayon, halos wala na akong kita. Hindi na kumikita ang online hustle ko. Wala namang nakakaalam ng addiction ko sa sugal at mga nalugi ko. Pamilya ko mismo hindi nila alam. Wala rin akong kaibigan. Loner ako. Kaya literal na naubos ko lang lahat ng pera ko sa pagsusugal. Parang isang taon akong nanaginip. Hindi makapaniwala na kaya kong kumita ng ganun kalaki. Lalo na't elementary lang ang natapos ko at minimum wage dito ay nasa $10 a day lang. Salamat, Tita. Ang hirap ng pinagdadaanan mo, pero hindi pa tapos ang laban. Ang mahalaga, natuto ka. Oo, nawala ang pera, pero nasa sayo pa rin ang kakayahang kumita. Huwag hayaang lamunin ka ng pagsisisi. Bumalik ka sa online hustle o humanap ng bagong paraan para kumita. Iwasan na ang sugal at pag-aralan ang tamang paghawak ng pera. Hindi mo kailangang sabihin sa iba kung di ka handa, pero mas okay kung may isang taong mapagkakatiwalaan para may moral support ka. Tandaan, ang pera kayang kitain ulit, pero ang oras at pagkakataon mas mahirap ibalik. Mas maging matalino sa susunod. Alam kong kaya mo to. Eto muli ang inyong digital tita na nagkikwento. Follow for more.